Ayun mga kabatos, ah, nandito po tayo ngayon sa bahay ni Idol Japer Sniper. Nandito po si Kay Tatsuki, na nagpapanday po siya. Kaya ito po siya mga kabatot. Kay Tatsuki, ah, balik rin pa natin para makita po natin buong mga ginagawa nila dito sa, ano, sa site. Kaya mga kabatot, ito po yung ginagawa ni Kay Tatsuki. Yan. Ay, sa, sa bangka, wey, sa bangka. Ay, para sa bangka, no? Okay. Ay, sa bangkang malaki.
Sa kuan.
Sa maliit. Hmm.
Di pa, di paghamba yan.
Ay, panghamba. Sa bahay. Yun. Ah, pasok tayo dito. Yo, ito pala si Bayaw. Si Kaipit.
Ba, yan. Ba, ayan, good morning, good morning.
Yan. Yun, si Kaipit.
Oh, hugas-hugas muna tayo.
Hugas mo ng plato.
Ay, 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 ay.
Yan. Aba, pwede pala ako tumulong dito.
Ay. <laughs> Naku, pagkakaaga morning na talaga eh.
Ay, natural.
Yan. Ito si ano, si ano pala to, channel mo?
Ay, ay, ay.
Ay, shout out, shout out kay anong pangalan?
Kabansot.
May bago ka ngayon din eh.
Uwa.
Kabansot John.
Oh, shout out at suportahan natin yung bayaw ng Kuya Ubit, si Rolando Ignacio
Yan, Rolando Igna. Ignacio Official.
Ignacio.
Official. Suportahan natin yan.
Oh, salamat, salamat.
Uh, sana ay makaabot tayo sa one thousand five hundred.
Oh, salamat.
And let's go.
Okay, thank you, thank you. So, pwede pala pumasyal pumasyal dito, no?
Ayan, ayan, maglilinis muna kami din, naglilinis.
Para
Hindi pwede kami, ano eh, madin yung mga tinggunggong.
<laughs> okay.
Baka makapiright.
Tama, tama. Ayun, mga kabot, sa magandang magandang araw sa inyo lahat yung mga kabot ulit. Ah, ayun, ah, dumating yung si Bayaw Tolits Libre. Ah, may huli siya. Galing laot. Ito, ito mga kapatid, ito po si Bayaw Tolits Libre.
Ay, shout out sa inyo lahat dyan, mga kabatos.
Yan.
Yan, ah, pakisuportahan niyo po ang kanyang YouTube channel, ang kanyang challenge ngayon, ah, October.
Yan.
Yan, pakisuportahan niyo po ang kanyang challenge. At tayo nakahuli tatlo kanina. Yan.
Yan, ano?
Bali lima yun. Ah, binigyan natin ng isa sa mag-usong. Yung isa binigyan natin kay Idol Japer Sniper.
Alright, ah, uh, dadalhin natin sa palengke. Sama natin, kasama natin si Tolits Libre sa palengke. Ito, tingnan natin yung huli niya. Huli ni Tolits Libre, tatlong piraso. Ah, lalaki oh. Ah, let's go. Sino magdadala? Ikaw na.
Una, dalhin ko rin damit.
Ayun.
Pa.
Ay, dapat sumama pala isa.
Huwag na! Ay, hindi, ako nang bakong dyan.
May wala pala ako sa, sa, sa loob eh.
Bahala dyan.
Ay, ikaw ang... Eh, ibig sabihin, dadalhin mo natin yan. Una natin yan.
Oo, bago ilalabas ka.
Bago dali sa palengke. Ay, ayun pala.
Tapos uwi na tayo.
Unahin pala namin yung laundry. Damit ni Beo Tolits.
Oo.
Tapos itong isang ano, itong isa naman. Sa palengke naman. Tara, let's go.
Simple lang yan.
Yan. Yan sa, kasi may tricycle naman ako eh. Tara.
Rice, mga kalibre. Sino yun? Sino yun?
Mga magandang babae.
Sino magandang babae yan?
Ano? Ha? Oh, Almoranas nga.
Ngayon, kailangan maoperahan.
Aba.
Hanggang twenty mil kung may PhilHealth.
Oh, Almoranas nga, Almoranas, tapos na.
Pero nabulok na.
Eh, daw matagal na raw, sabi.
Matagal na raw, sabi doktor, bakit daw ngayon lang daw ano. Anong huli?
Are, tatlong piraso.
Ayun, ito. Ayun, bibili ba kaya?
Bawal, bawal. Pumunta ka na dun ba? Pagkasakali ka, huwag mo sabihin tinulong kita. Wala kayo natira.
Wala eh.
Saan ba sakay?
Ayan.
Saan ba kayo pupunta?
Doon sa may fishery sa kay Gimulang.
Eh, bayaw. Sige na.
Walay magalit pa. Limandaan lang yan.
Sakay ka, sakay. Sakay ka doon, sakay ka doon.
Ah, dito, dito.
Sakay ka doon. Yan, mga kalibre. Yan. Ah,
Pwede ba?
kailangan palang uh, operahan na yung aking uh, pamangkin. Yan. Kung anong ating magagawang may tulong doon sa aking pamangkin ngayon. Kailangan operahan. Alright. Yan, huli natin tatlong piraso. Yan.
Nakawa ng puntong pala eh. Sabi ng tao mo, kahit may nararamdaman, hindi sasabi.
Ay,
Kaya eh, ganun dapat, masarap.
tayo ng uh, palengke mga kalibre. Yan.
Ako ito rin yun. Kaya siya.
Sakay tayo kay Kabato, pero huli natin. Tatlong mga tatlong piraso. Kailangan natira.
Saan ba?
Alright. Yan, uh, tayo sa school. Ayan. Medyo malayo-layo pa tayo. Yan. Doon ako sa may Bria, sa may Lucky ninety-nine.
Ah, okay.
Yan. Muna tayo ng palengke. Bago tayo, kan. Alright. Yan.
Yan mga kalibre, suportahan natin ang mga kasali sa challenge. Yan. Medyo mahigpit talaga ang, ang challenge ngayon, pero tiyaga-tiyaga lang, kakayanin din nila yan mga kalibre. Yan, talagang sa una lang yan medyo mahirap, pero pagkakuan, pero pagkakuan eh, malwan yan. Uh, sa una lang ako, ganyan din ako eh. Ah, uh, akala ko hindi ko kaya, pero nung nagdaos ng mga kuwan, nakaya din natin malampasan itong challenge ito. Yan. Yan, tiyaga-tiyaga lang, mga kalibre. Yan. Yan. Yan, kaya nila yan. Uh, magkano ba kayo? one five.
Ha?
one five.
Ang, oo. Okay, okay.
Yan, ah, one five challenge.
Ah, uh, ano, kailangan makaipon kami ng views ng sa loob ng limang araw ng ten thousand.
Yan.
Sa loob ng limang araw.
Yan. Ah, ten thousand pala ang kailangan nila sa limang araw.
Sa loob ng limang araw.
Yan. Bali, ang pumapatak ng two five, isang, isang view. Isang vlog. Yan. Kaya, kaya nila yan. Kaya nila yan. Sa ako lang, ah, yung kawalang kuwan, hanap ng vlog, oo. Ah, mga pagwawalis, yan, oo. Oh, dagat, pagwawalis, yan. Yan, kaya nila yan. Oh. Alright, yan. Ako'y bababa muna. Bago kami dumaan ng palengke. Baba muna kami.
Sila may ako ba sa kanto, sa kita dito. Kasi bawal, bawal kumanan eh.
Oo. Oo nga, yan. Yan sa may ko ngayon. Yun, doon, sa may biyahe Bukana.
Ah, tayo tayo tayo.
Yan, pasok mo dyan. Umikot ka. Yan. Ayun na sa palengke na mga kalibre. Yan. Oh. Ito muna tayo.
Bawal na.
Ah, oh, okay re.
Bawal, bawal, bawal.
Ikot mo muna. Ah, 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 tara, tara. Tara. Tara, oh.
Ah, hindi, hindi, hindi.
Ay, mga, hindi mo nilagay. Mga sara, mga asarahan yan.
Ay, saglit lang tayo eh.
Oh, oh, okay.
Asa?
Dali ko na isda.
Yan, mga boss, nandito na po tayo sa palengke. Ah, dadalhin na po natin yung stand bayo. Tolits, libre. Yan. Layo na, layo na. Ah, nasa loob na po tayo ng palengke. Ayan. Ayun.
Tatlong kilo. Hindi naman malulugi. Yan ang huli niya. Ah. Eh. Ah, huli ni Tolits libre. At ate, ate, kuha na kung ilang kilo.
Bakit ulit?
Yun.
Ah, dini, dini, dini. Shout out po!
Yun, shout out ba, shout out.
Shout out sa inyo lahat dyan.
Yun, okay.
Bili-bili na po kayo ng isda.
Yun. Apo, tatlong piraso po huli ni Bayo Tolits libre. Nasa ilang kilo?
Tama. Tres sa ace.
Tres sais. Yan, okay, right. Tres sais. Saglit lang naman tayo dito kasi ayaw lang naman, tatlong, tatlong piraso lang yun.
Ah, dito lang.
Tres media lang at may alawas na.
Ah, singko media. Okay, singko media.
Ah, eto po ang aming tinda.
Ayan po ang tinda. At ah, tawag dyan, dyan, tawag dyan.
Ah, tag dito, iwas.
Hmm. Ay, iwas, oh, iwas.
Uwakan, huling pukot.
Yan. Ma masarap din yan, iwas. Ah, masarap din.
Oh, sino po ang gusto bumili?
Okay. Alright.
Kasali ka pala sa challenge.
<laughs> Sana makano ko, sana ka-graduate.
Suportahan po ninyo ang aking kamag-anak.
Ah.
Eh, wala, si Tolit sa tawa ng tawa.
Ah, tara, tara. Ah, let's go.
Di pwede, di pwede. Ah!
Hintayin natin yung bayad bago tayo umuwi.
Ayaw mo siya.
Lawak ng palengke.
Abili na, kuya.
Yun, bayad na po. Ay, four hundred, isang libo, four hundred, four hundred ng sukli.
Are, are kabayaran.
Sukle.
Ayan, four hundred daw. Ayan, four hundred, yan. Ah, uwi na kami ulit. Ah, may sukli pa pala isang daan. Eh. Alright. Tara, let's go.
Salamat.
Ah, na sama ko na ulit si Beo Tolits.
Ah! Wow, wow.
Abe, okay yan. Ano mala dito sa aking ano.
Yan. Oy, shout out. Yan. Ang gano'n lang. Ah. Yan. Kami mga kalibre, uuwi na. Yan. Ay, hindi na pala ako sama.
Ha?
Bibili pa ako ng kuwan eh. Ng ikaw na lang.
Sige, sige. Ako na lang.
Orang masahe.
Ah, pagkagasolina ko na lang yan.
Oh, pahinga ko kwan.
Doon na, doon lang na. Balik sa fifty. Na.
Tayo lang. Baka ako'y pa rin din eh.
Meron pa.
Ako muna.
Ayan mga boss, uwi na ako. Ah, may bibili pa si Kuya sa palengke. Ako na mauna.
Sige, mamaya na lang.
Ah, ayan mga boss, tama, may panggasolina tayo. Panggasolina muna tayo. Mga boss, yung binigay sa akin ni Bro Tolits sa uh, panggasolina. Hindi tayo ngayon namamasada kasi uh, ano mo tayo, vlog-vlog muna tayo para tayo makakuha ng ano ng ano ng sinasabi ni Japer Sniper ng five days. Kaya lang makakuha tayo ng uh, ten thousand viewers. Yan mga boss, sana supportahan niyo po ako. Nauwi na po tayo. Yan mga boss, uh, andito, boss, andito na po tayo sa, sa, sa playa. Uh, nakauwi na po tayo. Hinatid natin yung huli ni Tolits Libre. Naka tatlong kilo kalahati. Ayan pala, ito ang gumagawa ngayon ng bangka, si Chong Luis. Ayan po siya. Ang dalubhasang panday. Ang kanyang napakagaling na panday po ito. Ah, magaling sa dagat. Ayan. Ang ganda na pala ng dagat yun. Atin natin pinagagawa ni Chong Luis. Ah, saglit, saglit, saglit. Pasa lang akin salamin. Hindi kasi maalinaw, gawa ng pagsulo. Yan. Ito yung ginagawa ni Chong Luis. Yan. Ito yung ano, ito yung bangkang ano, di ba? Chong Luis, yung bangkang, ano pangalan ng bangkang to? Kay Japer Sniper?
Hulaan mo kung ano.
Hindi, ano, yung ano, yung pangalan, limutan ko na eh. Yung <laughs> kasi hindi ako mahilig, hindi kasi ako naglalagay sa dagat, kaya ngayon lang ulit. Lagi ako nasa kalsada. Ano pangalan nito? Hulaan ko. Pari at hindi ko mahulaan. Ah. Kasama plywood niyan. <laughs> Ang alam ko ano eh. Yung nababasa ko dati ano eh. Yung nalimutan ko na, Chong Luis ah. Baka pahulaan, pahulaan mo pa ako ah.
Hulaan mo nga.
Ah, haba to. Kaya mamaya na, isipin ko, isipin ko, matatanda.
Huwag mo nang i-stop.
Ma, matandaan ko ang pangalan niyan.
Hulaan mo.
Hulaan ko yan, hindi ko titigilan yan. Yan. Tiga saglit lang ha.
Ay, saglit, wala saglit, saglit.
<laughs>
Para mahaba.
Ano pangalan yun? Ano pangalan? Teka. Nalimutan ko ang pangalan ng bangkang to. Dalubhasa. Oh, si Bayo, si Bayo makapagsabi sa akin. Oh, nalimutan ko ang bangka ni Japper eh. Sniper Japper eh, oh. Yung ginagawang ito.
Pastilan.
Ayun ang gagawin mong thumbnail eh.
Ha?
Ayun ang gagawin mong thumbnail. Kuya ba eh?
Pas pastilan, pastilan na.
Wa.
Pastilan.
Ay, ayun ang pastilan, yun oh.
Ito, ha? Ay ba pastilan?
Oh, ayan.
Naku, patay tayo dyan. Ay, oo nga, yun nga pastilan. Mapa nga, pastilan nga ba to? Ha? Ewan, di. Hindi ko, ayaw nga, yun nga palang pastilan, patay tayo dito. Oo. Pinahulaan pa ulit yung Luis. Kung anong, ano to, kung anong bangka ito ni Japer Sniper. Hanapin natin kung anong ano to. Diba? Yan. Hindi tayo matandaan. Nakita nga ako ni ano, ni... Ano, ito nga pala siya na, si Bayaw. Bayaw Obet. Kuya Obet. Official. Ah, Kaipit. Ah, ito nga pala si ano. Hindi nakita ko to sa vlog sa, sa live ni... Si...
Boss Tato po, Boss Tato.
Ay, si Boss Tato, yan. Ah. Ay, pakisuportahan po ang aking channel. At sana, para makagraduate, sana makagraduate.
Okay po, no problem.
Praise the Lord.
Ibig sabihin, nasa hospital pa lang sila o ano nang nangyari, pisikap lang, pisikap.
Hindi ko, hindi. Baka siguro, tinatanong nga ako kanina. Ay, hi ko, pupunta nga ako eh.
Kaya iniwan mo pa sila doon.
Sino? Hindi, hindi ko na makasama eh. Nakasama ko si Tolit. Nagdala kami isda. Ayan. Tapos umuwi na ako, nagpaiwan si Tolit sa ano, sa palengke.
Coding ka ba?
Hindi, hindi ako, di binis ko din ko eh.
Kung nagta-tricycle, yes. Hindi na mag-tricycle habang nagbablog na.
Ito sa hindi ko mahulaan ang pinapahula ni Chong Luis, masisira ulo ko kay isip.
Oh.
Ano, nahulaan mo na.
Ah, hindi makita.
Ay, nako.
Eh, ito pala, ito pala ang bangka niya, yan.
Ah,
Yan, ito yata yun. Ano ba ito? Ano ba pangalan nito? Chef Agramante. Hindi, palibasa kasi ako hindi na naglalagay ng dagat.
gala-gala ka muna mga sa dagat.
Ah, kaya pala kailangan, sa ngayon pala, kinakailangan ko pala dito, maggagala muna ng dagat ulit.
Hindi yung lagi nakapirmi.
Kaya kasi na,
Para makita mo kung sino mga pogi na rin eh.
oo, naninibago ako kasi malimit ako nasa kalsada. Yan. Kaya simula ngayon hanggang bukas tuloy-tuloy, iikutin ko ito yung compound ni Idol Japer Sniper. Yan. Tapos eh,
Walo, walong taon na ito dito sa dagat.
oo nga, nalimutan ko na nga eh. Akin nga pangalan bangka ko, nalimutan ko na rin pangalan eh.
Ay, nako. Hindi may sakit ka sa kalimot na oh.
Alam, ang bangka ko totoo lang ha, yung bangka ko kabebenta lang.
Teka, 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 teka.
<laughs> Binenta ko lang bangka ko dahil ano eh, ah, hindi na kasi magat ba, masira lang yung parsa.
Premier.
Sayang.
Yun! Ala emblem.
Kaya, kaya ano, kaya binenta ko lang. Kaysa masira, benta lang, magkapera, para maging pera pa, di ba? Pero mamaya, babalik po tayo dito. Ah, tatanghalian lang kasi.
Pero ang ganda nga ng dagat ngayon, ha. Ito ang dagat, ang ganda na. Yan, nakakalaot na po. Maganda na po ang dagat. Ito kay Idol Japer din ito, eh, oh. Yan. Ito nakita ko kanina pinipinturan ni Michael. Tayo nakataob na yun, oh. Ayun, malaki. Yan. Pero medyo marumi pa yung dagat, pero yung medyo madumi pa yung tabi, pero yung dagat, ah, medyo kalmada, kaya lang medyo kalmada ang dagat, pero yung hangin malakas. Yan, ganito lang po mga kabotots. Sana supportahan po niyo ang aking channel. Sana makapasa ako sa challenge ni Idol Japer Sniper. Yan, ganito lang po, bye bye. Ay, habol pa pala pa tayo, hindi pa pala tayo mag-end. Ayun muna tayo, tingnan natin sila Commander. Ano dito? Ayun pala. Andito nga pala yung anak ko. Ah, ah, ito muna ang gagawin ko. Ito mga boss, ito muna ang gagawin kong tag-edit. Kasi ito naman po yung gumawa ng channel ko, yung anak ko yan, si Karen. Yun, ah, siyempre maaabala ako. Vlog, vlog ako ng vlog. O mag-edit pa ako. Diba? Kaya kinakailangan ko ng suporta ng anak ko. Kaya ito, na, nasa ano siya, nasa baba, kinaon ko lang. Sabi ko sa anak ko, ah, siya muna taga-edit ko habang nagbablog ako. Kasi kinakailangan ko talaga bumuo ng ano, ng, ano to? Ng ten thousand views sa loob ng limang araw. Na kinakailangan eh, ano, ma maging okay para hindi tayo ma-kick out <laughs> ni Idol Japer. Ah, para pumasa tayo sa kanyang unang pagsubok sa akin. Pero to- totoo lang, talaga ako siguro ako'y nahihirapan. Dahil nga ngayon lang ako nakasali sa challenge na at wala talaga akong ano, ah, wala talaga akong suporta. Uh, hinihingi ko po yung suporta ninyo. Ah, sana naman ako matulungan ako ni Idol Japer Sniper sa mga taga Bukana Vlogger dito. Sana suportahan ako para ako ay maka graduate. Yan. Kung di man ako makagraduate sa one hundred fifty dollars lang, okay lang. Ba't ang mahalaga, ma makuha ko yung requirements ni Idol Japer na ten thousand views sa loob ng limang araw. Okay na po yun. Yan. Ba't ma ba't makadire-diretso lang po ako. Sapat na po sa akin yun. Yan. Kaya malaking pasalamat ko kay Idol Japer, ano, kay Idol Japer Sniper at napasali niya ako sa kanyang pa-challenge. Yan, hanggang dito na po.